Ayan, morning mga ka-vloggers. Welcome back sa aking munting channel, Rey Vloggers again. <laughs> Ayan mga ka-vloggers, mapapansin nyo dyan sa likod ko, nandito na nga ako sa spot at maganda ngayon ang panahon. Tingnan nyo, walang ka-alon-alon. Spot. So yung ka-vloggers, ang ano natin ngayon, ang content ngayon na fishing tiksay. So yun mga ka-vloggers, pasensya na kayo doon sa una kong upload at hindi man lang nakita ninyo yung parang mabaril yung isda. Pasensya na kayo, niluto ko siya ng gata. So yun mga ka-vloggers, ngayon nandito na nga ako sa spot para magbantay-bantay. 6:30 lang siguro ang oras ngayon. 6:30. Ayan, ang gagawin ko ngayon na vlog sa tiksay. At sa gabi naman, pag may dilim na, maamaan ako. Kaso nga lang, wala akong kamera na para makakuha ng video sa ilalim ng tubig. Wala akong kamera pang tubig. Pasensya na po. So mga ka-vloggers, para tayo ay makapag-abang na, hindi na ako maghahaba ng sasabihin. Parang tulong na niya din sa akin. At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. At idamay mo na rin yung pag-share at pag-hit ng ating bell notification. Huwag lang bill ng kuryente, ano? Para tayo ay laging updated sa ating ginagawang mga content na tulad nito. So yun mga ka-vloggers, stay tuned at mag-aabang na ako dito sa tabi. Rey Vloggers.
Mga ka-vloggers, parang hindi masayang spot na ito ah. 6 na minuto lang ako rito. Lipat tayo ng spot at parang walang lulutang, wala man lang taguan dito. Wala man lang akong mataguan. Kitang-kita ko ng tawag niyan. Kitang-kita ko ng isda. Walang pagtaguan. So yun, tayo maglakad-lakad papunta doon sa ibang spot. Hanap-hanap tayo. At wala nga doon. Ayan, parang maganda rito. Subukan nga natin, tambayan nga natin dito ng mga ilang minuto. Ayan, maganda rito eh. Habang hindi pa mainit ang sikat ng araw, dito muna tayo sa walang silungan. Malulutangan tayo dito ng mamaw. Lipat tayo ulit, lipat. Dito tayo sa may... Dito muna tayo ka-vlogger. Mag-aabang-abang. Sana.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oo, pagkalaki, di ko tinamaan. Laki ah. Oh. Sayang ha. Ang laki. Ano, nasa tabi lang. Tinamaan ah.
Nguso lang <laughs> kabidyo ko ayo. Taray, di na kamay.
Yo, mapakita ka muna sa mga viewers natin.
Ano rin.
Saan ka ba naka? Mga ka-vloggers. <laughs> Lipat na naman tayo. At <clears throat> nakakaputok ako dyan ng limang putok. Apat yata. Ay, hindi man lang ako tumama. Tayo tayo dyan. Ayan, 27 minutes. Ay, tambay tayo dyan ng 27 minutes. Off muna natin ang ating camera. Ang laki. Ayun.
Ayan mga ka-vloggers. Hinagis ko na ang aking cellphone. At ano, ayan. Hinagis ko na ang aking cellphone kanina nung pinutukan ko at naggagapang. Tilapia. Tilapia ang binaril ko. Ayan mga ka-vloggers. Malapad na. Malapad na. Malapad na siya.
Mga ka-vloggers, kami uwi na ni Idol Philip sa ano, <laughs> sobrang lakas ng hangin. Hindi na kami makapagputok gawa ng wala nang nalutang, sobrang lakas ng hangin. Mamaya ko na lang sa inyo ipapakita yung nahuli ko. Gawa ng naroon sa lagayan. Kami pauwi na sa bahay. Stay tuned. Mga ka-vloggers, ito lang nahuli natin. Dalawang piraso, nandito na ako sa bahay. Ayan, tilapia isa. Tsaka isang malaking mamaw na dalag. Ayan siya. Ang lapad ng ulo niya ay halos kasing lapad na rin ng tilapiyang ito. Ayan. Yan lang ang nahuli natin sa araw na ito. At marami akong tira na hindi ko tinamaan. So mga vloggers, ang gagawin ko rito, linisin ko na lang ito at lagay ko na lang sa ref muna. Stock muna ha. Hindi ko muna lutuin. Yan lang nahuli natin, di tayo swerte talaga.
So yun, mga vloggers, nandito na nga ako sa bahay. Nakita na ninyo yung dalawang pirasong nahuli ko. Ayun, hindi tayo masyadong swinerte nga sa sabak na ito. At talagang naghangin, mahangin ang ilog. Malakas ang hangin at siyempre pag mahangin, maalo. Ayun, at kung nagtsatsaga kayong manood, ayun, may mumo pa ako dito dahil kakakain ko lang tanghalian, alas 12 na. Kung nagtsatsaga kayong manood sa aking upload video, sana hindi kayo mag-skip ng ads na lalabas. Parang tulong nyo na rin sa akin. So yun mga ka-vloggers, maraming maraming salamat ulit. At shoutout nga pala sa ating kaibigan na nasa Riyadh na si Idol Breaker TV. Shoutout sa iyo, Idol. At kung sino man yung nagpapa-shoutout, please comment na lang sa video ko bagong upload. Ayun, thank you for watching Rey Vlogger. See you next vlog.